Ngayon ay isiniwalat ko sa iyo ang isa sero pagkakaiba na kakaunti lamang ang nakakaalam. Ang numero apat at siyam ay nag-iwan sa akin sa pagkabigla. Kung aalis ka ngayon, maiiwan kang nagtataka. Handa na? Magsimula na tayo! Ang video na ito ay hindi nagpapataw ng mga katotohanan o nagtatanong ng mga paniniwala. Ang layunin ay upang matuto ng sama-sama. Unang pagkakaiba. Si Hesus ba ay anak ng Diyos, gaya ng sinasabi ng mga Kristiyano? Ang tanong na ito ay hindi lamang tumutukoy sa pananampalataya ng bilyon-bilyong tao, ngunit nasa puso rin ng isa sa pinakamalalim na pagkakaiba sa pagitan ng Kristiyanismo at Islam. Sa Islam, si Hesus, na kilala bilang Isa, ay iginagalang bilang isa sa pinakamahalagang propeta. Inilalarawan siya ng Quran bilang isang dalisay na tao, pinagkalooban ng mga kahanga-hangang himala, ngunit palaging bilang isang lingkod ng Allah. Ang Surah ng Quran Kabanata isang daan at labindalawa, bersikulo tatlo, ay malinaw, ang Allah ay isa, hindi mahahati, at walang anak o asawa. Para sa mga Muslim, ang pag-ukol ng pagka-Diyos kay Hesus ay isang seryosong paglihis sa purong monoteismo. Ngunit sa Kristiyanismo, si Hesus ay higit pa sa isang propeta. Siya ang anak ng Diyos, ang pangalawang persona ng Trinidad, ang Diyos mismo ang gumawa ng tao. Ang Juan Kabanata tatlo, bersikulo labing-anim na ay nagbubuod nito sa ganitong paraan, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para sa mga Kristiyano, ang katotohanang ito ang puso ng kanilang pananampalataya. Ngunit ano ang nangyayari sa pagka-Diyos ni Hesus? Pangalawang pagkakaiba. Diyos din ba si Hesus? Para sa mga Muslim, si Hesus ay isang propeta ng tao, isang mensahero ng Allah, ngunit hindi kailanman banal. Ang Quran ay malinaw, si Allah ay walang anak at walang asawa. Ang paglalagay ng pagka-Diyos kay Hesus ay magiging maling pananampalataya. Ngunit para sa mga Kristiyano, si Hesus ay Diyos na nagkatawang tao. Hindi lamang niya ibinabahagi ang banal na diwa ng Ama, kundi siya ang mismong larawan ng di nakikitang Diyos. Ang kanyang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ay ang pinakamataas na pagpapahayag ng banal na pag-ibig. Pero meron pa. Ano ang mangyayari kapag inihambing natin ang dalas ng pagbanggit kay Hesus sa Quran at sa Biblia? Ang sagot ay maaaring mabigla sa iyo. Pangatlong pagkakaiba. Ang dalas ng pagbanggit. Sa Quran, si Hesus ay tinatawag na anak ni Maria at salita ng Diyos, mga titulong nagpapakita ng kanyang pagiging natatangi, ngunit palaging nasa loob ng mga limitasyon ng sangkatauhan. Siya ay binanggit ng dalawampu't lima beses. Sa Biblia, si Hesus ang sentro ng lahat.
Ang kanyang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ay ang aksis ng pananampalatayang Kristiyano. Si Hesus ay binanggit ng daan-daang beses na may humigit kumulang siyam na daan na pagpapakita sa bersyon ni Almeida. Ngunit mayroong isang mas nakakagulat na kaganapan na naghahati sa dalawang tradisyon na ito, at dito nagiging lubhang kawili-wili ang video. Pang-apat na pagkakaiba. Ang pagpapako sa krus, realidad o ilusyon. Para sa mga Muslim ayon sa Sura ng Quran Kabanata apat, mga talata isang daan at limampu't pito at isang daan at limampu't walo ng Quran, at dahil sa sinabi nila, pinatay namin ang Mesyas, Hesus, anak ni Maria, ang mensahero ng Allah, nang sa katotohanan ay hindi nila siya pinatay o ipinako sa krus, ngunit tila sa kanila ay ginawa nila ito. At yaong mga hindi sumasang-ayon tungkol dito ay may pag-aalinlangan, dahil sila ay hindi sumunod sa kanya sa katotohanan. Kaya may ibang pananaw tungkol sa kaganapang ito. Ang mga nag-aangking pumatay kay Hesus ay nagkakamali, dahil pinaninindigan ng mga banal na kasulatan ng Islam na iniligtas siya ng Diyos mula sa kapalarang ito, na direktang itinaas siya sa langit. Samantala, ang kanyang mga kaaway ay naniniwala lamang na siya ay ipinako sa krus. Para sa mga Muslim, pinapanatili ng interpretasyong ito ang dignidad ni Hesus bilang isang matuwid na propeta at binibigyang diin ang ganap na kapangyarihan ng Allah na kumikilos ng may soberanya sa kanyang nilikha. Para sa mga Kristiyano, ang pagpapako sa krus ay ang ubod ng kanilang pananampalataya. Isinalaysay ng mga ebanghelyo ng detalyado ang pagkamatay ni Hesus sa krus at ang kanyang pagkabuhay na mag-uli sa ikatlong araw, na isinasaalang-alang ito na isang mahalagang kaganapan sa plano ng kaligtasan. Ang kanyang sakripisyo ay kumakatawan sa pinakamataas na pagpapakita ng banal na pag-ibig, isang perpektong handog na tumutubos sa mga kasalanan ng sangkatauhan at nagpapahintulot sa pakikipagkasundo sa Diyos. Ang pagkakaibang ito ay hindi lamang teolohiko, ngunit tumutukoy sa pananaw ng bawat tradisyon sa papel ni Hesus sa kasaysayan ng kaligtasan. Para sa mga Kristiyano, ang krus ay kailangang-kailangan, kung wala ito, walang pagtubos. Sa kaibahan, sa Islam, ang pagtanggi sa pagpapako sa krus ay binibigyang diin ang soberanya ng Diyos, na nagpoprotekta sa kanyang mga mensahero at nagpapakita ng kanyang kadakilaan sa pamamagitan ng kanyang direktang interbensyon. Ikalimang pagkakaiba. Ang muling pagkabuhay, tagumpay o kawalan. Sa Islam, dahil hindi namatay si Hesus, ang muling pagkabuhay ay hindi bahagi ng kanyang kwento. Ang paniniwala ng Islam ay pinaniniwalaan na si Allah ay direktang nagtaas sa kanya sa langit, pinapanatili ang kanyang karangalan at pinalaya siya mula sa isang kapalaran na hindi naaayon sa dignidad ng isang propeta. Sa Kristiyanismo, ang muling pagkabuhay ni Hesus ay kumakatawan sa kasukdulan ng pananampalataya.
Sa pamamagitan nito, ang mga mananampalataya ay nakakahanap ng tiyak na patunay ng kanilang pagka-Diyos at ang katiyakan ng kanilang tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. Sinasabi ng Biblia na kung wala ang pagkabuhay muli, ang pananampalatayang Kristiyano ay magiging walang kabuluhan, gaya ng itinampok sa unang liham sa mga taga-Korinto. Para sa mga Kristiyano, ang kaganapang ito ay hindi lamang isang makasaysayang katotohanan, ngunit ang pundasyon ng kanilang pag-asa sa kaligtasan, dahil tinitiyak nito ang pakikipagkasundo sa Diyos at ang pangako ng buhay na walang hanggan. Ang pagkakaibang ito ay lubhang nagbabago sa paraan ng pagbibigay kahulugan ng bawat relihiyon sa misyon at layunin ni Hesus. Sa Kristiyanismo, ang kanyang buhay ay umabot sa kasukdulan nito sa muling pagkabuhay, isang kaganapan na nagbabago sa kasaysayan at nagdadala ng bagong pag-asa sa sangkatauhan. Sa Islam, ang kanyang misyon ay nagtatapos sa isang marangal at marangal na paraan, na nagpapatunay sa kanyang tungkulin bilang isang propeta, ngunit walang sentralidad na mayroon ang muling pagkabuhay sa pananampalatayang Kristiyano. Kung ang mga pagmumuni-muni na ito ay nakatulong sa iyo na mas maunawaan ang mga pagkakaiba at kayamanan ng mga tradisyong Kristiyano at Islam, mag-subscribe sa channel para sa higit pang nilalamang tulad nito. Ituloy natin. Pang-anim na pagkakaiba. Ang pangako ng tulong. Para sa mga Muslim, ang pangako ni Hesus ay nag-aalok ng malalim na pananaw sa hinaharap pagkatapos ng kanyang misyon. Sa Islam, marami ang naniniwala na nang magsalita si Hesus tungkol sa pagpapadala ng isang katulong, ang tinutukoy niya ay si Muhammad na kinikilala bilang ang huli at pinakadakilang propeta ng Allah. Sa ganitong pananaw, si Muhammad ang tatak ng propesya na nagdala ng huling mensahe ng Diyos sa sangkatauhan. Ang interpretasyong ito ay nagpapatibay sa paniniwalang Islam na ang siklo ng mga banal na paghahayag ay umabot sa kasukdulan nito kay Muhammad, kaya natapos ang gawaing sinimulan ni Hesus at ng iba pang mga propeta. Ang mga Kristiyano ay may ganap na naiibang pananaw. Sa Kristiyanismo, ipinangako ni Hesus na ipapadala ang banal na espiritu, na kilala bilang ang mga aliw o katulong, upang makasama ang mga mananampalataya at gagabay sa kanila sa kanilang landas ng pananampalataya. Ang pangakong ito ay mahalaga para sa mga Kristiyano at natupad noong Pentecosts, nang ang banal na espiritu ay bumaba sa mga disipulo, gaya ng isinalaysay sa aklat ng mga gawa. Para sa kanila, ang banal na espiritu ay hindi lamang isang banal na puwersa, kundi ang mismong presensya ng Diyos, na nagbibigay sa kanila ng karunungan, tapang, at direksyon upang mamuhay at ibahagi ang Ebanghelyo.
Ang pagkakaibang ito ay higit pa sa isang simpleng pagkakaiba-iba sa kahulugan ng T katulong, sumasalamin kung paano binibigyang kahulugan ng bawat relihiyon ang pagpapatuloy ng misyon ni Hesus. Para sa mga Kristiyano, ang banal na espiritu ay katibayan na ang Diyos ay naroroon at aktibo pa rin sa kanilang buhay. Sa kabilang banda, para sa mga Muslim, si Muhammad ang propeta na kumukumpleto sa banal na plano, na naghahatid ng huling mensahe ng Allah sa sangkatauhan. Ikapitong pagkakaiba. Ang mga himala ni Hesus. Paano binibigyang kahulugan ang mga himala sa bawat relihiyon? Para sa mga Muslim, ang mga himala ni Hesus ay hindi itinuturing na mga pagpapakita ng kanyang pagka-Diyos, ito ay mga pagpapakita ng kapangyarihan ng Allah na pumili sa kanya bilang isang instrumento at mensahero. Para sa mga Kristiyano, sila ay patunay ng kanyang pagka-Diyos at otoridad sa buhay at kamatayan. Ang mga magkasalungat na pananaw na ito ay nagpapahintulot sa atin na maunawaan ang natatanging lugar na mayroon si Hesus sa bawat relihiyon. Sa Islam, siya ay isang propeta na nagpapakita ng kadakilaan ng Diyos, habang sa Kristiyanismo, siya ang pagkakatawang tao ng Diyos mismo, na ang pag-ibig at kapangyarihan ay nagbabago ng mga buhay at naghahayag ng banal na diwa. Ikawalong pagkakaiba. Ang kalagayan ng tao at kasalanan. Sa Islam, ang ideya ng orihinal na kasalanan ay hindi bahagi ng doktrina nito. Ito ay pinaniniwalaan na ang bawat tao ay ipinanganak sa isang estado ng kadalisayan, na kilala bilang fitra, at ganap na responsable para sa kanyang sariling mga aksyon sa buong buhay. Kapag nagkamali ang isang tao, makakahanap sila ng kapatawaran sa pamamagitan ng taos-pusong pagsisisi at pagpapasakop sa kalooban ng Allah, pagtitiwala sa kanyang awa at pagkilala sa otoridad ni Muhammad bilang huling propeta. Binibigyang diin ng Islam ang pagsisikap ng tao at personal na pananagutan bilang landas tungo sa pakikipagkasundo sa Diyos. Sa kabilang banda, sa Kristiyanismo, ang orihinal na kasalanan ay isang pangunahing paniniwala na tumutukoy sa kalagayan ng tao. Mula nang bumagsak sina Adan at Eva, ang sangkatauhan ay nakikitang hilig sa kasalanan at tagapagmana ng kalikasang ito. Ang pagkahiwalay na ito sa Diyos ay maaayos lamang sa pamamagitan ng isang banal na pagkilos ng pagtubos. Mula sa pananaw ng mga Kristiyano, si Jesucristo ang perpektong tagapagligtas na, sa kanyang sariling malayang kalooban, ay nagdala ng kasalanan ng sangkatauhan at nag-alay ng kanyang buhay bilang isang sakripisyo, na tiyak na nagpapanumbalik ng relasyon sa pagitan ng Diyos at ng mga tao. Binibigyang diin ng mga pagkakaibang ito ang iba't ibang paraan kung saan ang parehong relihiyon ay nag-iisip ng kalikasan ng tao at ang kaugnayan nito sa banal.
Sa Islam, ang pagpapatawad ay nakasalalay sa personal na pagsisikap, habang sa Kristiyanismo, ang pagtubos ay posible lamang sa pamamagitan ng pagliligtas na gawain ni Kristo. Ngunit mayroong isang mas nakakagulat na kaganapan na naghahati sa dalawang tradisyon na ito. Ikasyam na pagkakaiba. Ang ikalawang pagdating ni Hesus. Isang kaganapan na inaasahan ng parehong mga Kristiyano at Muslim, ngunit may ganap na magkasalungat na interpretasyon. Sa Kristiyanismo, ang ikalawang pagdating ni Hesus ay minarkahan ang kasukdulan ng kasaysayan ng kaligtasan. Ito ay pinaniniwalaan na siya ay babalik sa kaluwalhatian bilang ang pinakamataas na hukom upang hatulan ang mga buhay at ang mga patay, gagantimpalaan ang matuwid ng buhay na walang hanggan at ganap na puksain ang kasamaan. Ang aklat ng Apokalipsis ay nagpapakita ng isang makapangyarihan at simbolikong larawan ng kaganapang ito, na naglalarawan kay Hesus bilang ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, na nakasakay sa isang puting kabayo, na may mga mata na parang apoy at mga kasuotang tinina ng dugo, na sumasagisag sa kanyang tiyak na tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. Ang kanyang pagbabalik ay magtatatag ng isang walang hanggang kaharian kung saan mananaig ang katarungan at kapayapaan. Sa Islam, ibang-iba ang pananaw sa pagbabalik ni Hesus. Para sa mga Muslim, si Hesus ay gaganap ng isang mahalagang papel sa huling panahon, ngunit hindi bilang tagapagligtas o huling hukom. Ayon sa Quran at mga Hadith, tradisyonal na mga kwentong Islamiko, siya ay inaasahang babalik sa lupa upang ipagtanggol ang Islam at muling patunayan ito bilang ang tunay na relihiyon. Si Hesus ay pinaniniwalaang talunin si Dajjal, ang Islamikong Antikristo, na inilarawan bilang isang masamang manlilinlang na magtatangka na iligaw ang sangkatauhan. Pagkatapos ng tagumpay na ito, pamamahalaan niya ang mundo sa loob ng apatnapu taon na nagtatatag ng panahon ng kapayapaan at katarungan. Sa kontekstong ito, ang isa pang mahalagang figura sa Islamic eschatology ay ang Mahdi. Para sa mga Shia Muslim, ang Mahdi ay si Muhammad al-Mahdi, ang ikalabindalawa imam, na misteryosong nawala noong ika-siyam na siglo at nananatiling nakatago hanggang sa dumating ang panahon ng kanyang pagbabalik upang magdala ng banal na hustisya at pag-isahin ang komunidad ng Islam. Sa Sunni Islam, ang Mahdi ay nakikita bilang isang matuwid na pinuno na lilitaw sa hinaharap ng hindi nakatali sa mga tiyak na lahi, ngunit may misyon na ibalik ang tunay na pananampalataya at ihanda ang mundo para sa huling paghuhukom. Habang sa Kristiyanismo ang ikalawang pagdating ni Hesus ay ang sentro ng pag-asa tungkol sa katapusan ng mga panahon, sa Islam ang kanyang pagbabalik ay nakikita bilang isang komplementaryong kaganapan sa papel ng Mahdi, parehong pangunahin sa pagpapanumbalik ng banal na plano.
Ikasampung pagkakaiba. Ang kakaiba ni Hesus. Isang aspeto kung saan magkasundo ang Islam at Kristiyanismo sa kanilang paghanga kay Hesus, ngunit may malalim na magkaibang interpretasyon. Sa Islam, si Hesus, isa, ay sumasakop sa isang natatanging lugar sa mga propeta. Siya ay kinikilala para sa kanyang mahimalang kapanganakan, dahil siya ay ipinaglihi sa pamamagitan ng Birheng Maria nang walang interbensyon ng isang tao na ama. Binigyan siya ng mga espesyal na titulo, tulad ng isalita ng Allah, at Espiritu niya, mga pagtatangi na hindi natanggap ng ibang propeta. Pinaniniwalaan din na siya ay gumawa ng mga pambihirang himala, tulad ng pagpapagaling ng mga ketongin, pagpapanumbalik ng paningin ng mga bulag at maging ang pagbuhay sa mga patay, bagamat palaging sa pamamagitan ng kapangyarihang ipinagkaloob ng Allah. Gayunpaman, ang kanyang pagiging kakaiba ay hindi lumalampas sa kanyang tungkulin bilang isang mensahero. Siya ay pinarangalan bilang isang dalisay na tao, isang halimbawa ng debosyon at pagsunod sa Diyos, ngunit walang mga banal na katangian. Sa Kristiyanismo, ang pagiging natatangi ni Hesus ay mas malalim. Siya ay itinuturing na katuparan ng sinaunang mga hula at ang ipinangakong Mesyas. Ang kanyang birhen na kapanganakan ay minarkahan ang simula ng isang walang kasalanan na buhay na nakatuon sa pagpapahayag ng kaharian ng Diyos. Nagsagawa si Hesus ng mga himala na nagpapatotoo sa kanyang banal na otoridad, pinagaling niya ang mga may sakit, pinatahimik ang mga bagyo, lumakad sa tubig, at binuhay ang mga patay. Gayunpaman, ang kanyang pagkakakilanlan ay hindi lamang tinukoy sa pamamagitan ng kanyang mga gawa, ngunit sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo sa krus, itinuturing na pinakamataas na gawa ng pagmamahal at pagsunod sa Ama, kung saan tinubos niya ang mga kasalanan ng sangkatauhan. Tatlong araw pagkatapos ng kanyang kamatayan, siya ay nabuhay na mag-uli at unang nagpakita sa mga babae, pagkatapos ay sa kanyang mga alagad, at sa wakas sa mahigit limang daan katao. Ang kanyang pag-akyat sa langit ay kumakatawan sa pangako ng kanyang pagbabalik na may kaluwalhatian, kapag natapos na niya ang pagtubos sa lahat ng nilikha. Pangwakas na pagmuni-muni. Na-explore namin ang isa sero pagkakaiba sa pagitan ng Kristiyanismo at Islam sa paligid ng figura ni Hesus. Para sa mga Kristiyano, si Hesus ang tagapagligtas, ginawa ng Diyos ang tao. Para sa mga Muslim, siya ay isang pambihirang propeta ngunit tao. Ang parehong tradisyon ay gumagalang sa kanya, ngunit sa mga paraan na sumasalungat sa ating pangunawa. Ang buhay ni Hesus ay kaakit-akit, bagamat hindi rin kapani-paniwala ang nangyari sa kanya sa tatlo araw ng kanyang kamatayan. Dito ay ipapakita ko sa iyo ang isang video kung saan ipinapakita ko sa iyo ang pambihirang at kontrobersyal na pagbisita ni Hesus sa impyerno. Sino si Hesus para sa iyo? Paano naimpluwensyahan ng figure na ito ang iyong buhay? Inaanyayahan ka naming mag-isip, magkomento at mag-subscribe sa aming channel upang magpatuloy sa paggalugad ng mga kamangha-manghang paksa tulad nito.